Bakit sila meron? Ba't ako wala?
Ewan ko sa'yo eh.
Hmm?
Tanong lang ako kay ma'am, ba't walang binigay na project si ma'am sa akin? <laughs> Naikwento ni ma'am lahat, yung project mo, project ni Joel. Paano naman ako, ma'am?
Kasi hindi pa ako sa iyo humihingi, nagbigay ka na eh. <laughs> Di ba? Sabi ko nga kanina, unsolicited. Pero tumulong kayo. Pero ano, is- asahan nyo, may mga resolusyon sila sa na dala.
Brother.
<laughs>
So, ayan nga mga kabatang helmet, isa rin yan sa mga highlights nung nagkaroon ng courtesy call, Pichugapar, sila Mayora V P Leni, kasama yung mga kapitan ng Naga sa Senate.
Ah.
Na ito nga si Mister Robin Padilla, hindi ko alam kung matatawa ako, o maiinis ako, o maaawa ako.
Tumabi ah.
Oo, tumabi. Pero sabi nga ni Mister Robin Padilla, o ni Senator Robin Padilla, na bakit nga daw si Mayora V P Leni may mga nasabi na about sa mga projects ni Sen Villanueva at ni Sen Chiz.
Oh. Oh, tapos?
Eh bakit daw pagdating sa kanya parang wala naman daw binigay sa kanya. Pero ayan nga, sagot naman ni V P Leni.
Ah, so naghihintay pala siya.
Oo, kasi
Kaya siya tumabi?
mamalay. Pero sabi nga ni Mayora V P Leni, Sen, hindi pa ako nanghihingi sa'yo pero nagpaabot ka na. Yan ba? Eh baka naman gusto ni Mister Robin Padilla, yung talagang manghingi sa kanya for the projects, ano ba yung pwede nating partnership or yung collab natin sa mga proyekto.
Ah. Ah.
Pero ayun nga, Videographer, may mga nagsalita nga ng mga chairman.
Ah.
Oh, sila na yung humingi ng tulong <laughs> kay Mister Robin.
Hmm. Ah, ah, baka magpo-provide siya ng karton.
Karton?
Oo, karton pang-display. Pagsasabitan ng medal, bibitbitin, gano'n.
Standee?
Oo, yung standee.
Eh, ang narinig ko naman doon at napanood ko, Videographer, parang ang hingi nila mga batang helmet. Kunwari, kagaya sa patrol. Yung bang kasi kailangan nga, Videographer.
Ah. Bakit kailangan naman ng standee ah?
Standee?
Kailangan ng karton.
Karton? Marami na sa Naga ng karton. <laughs> Kaloka naman yan.
Plastic.
Plastic?
Oo.
Bakit kailangan ng plastic? Magpupulot ng basura?
Ah, medyo. <laughs>
Asa ba yung basura? Di ba?
Sahig.
Oo, di ba? Sahig? Sahig!
Di ba?
Ano, sahig nga pala.
Oh, na, mga batang helmet, di ba ang basura nasa sahig? Di ba?
Oo, nasa sahig.
Sahig! Oh.
Ah, sahig.
Ay, saan ka ba nagwawalis ng basura? Di ba? Sahig!
Sahig.
Oh. Oh, ayan na nga.
Ah, hindi sa dingding.
Hindi. Alam mo, magwalis ka sa alikabok yun.
Ah.
Pero kung pag basura, sa, sa, eh, oo, sa, sa sahig, di ba?
Sahig. Ah, sahig.
Pero ayun nga, kung nagustuhan mo ang video to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa mga ina-upload namin video ko. Pero sana nga, kung magkaroon man ng partnership, collaboration, si Mayora V P Leni kay Mister Robin Padilla, eh sana,
Siya na daw ang bahala sa karton.
sa karton. Pero, nako mga bata helmet, hindi, ha?
Tagabitbit ako ng bag.
Ay, hindi ganyan si V P Leni.
Tagabitbit ng, tagabigay ng cellphone?
Hindi rin ganyan si V P Leni. Parang ibang vice president yan, yung may taga-bitbit.
Tagabitbit ng inuminan.
Iba, ibang vice president yan.
Iba ba yan?
Ah. Pero ayun nga, mga batang helmet, kung matuloy nga yung partnership or magkaroon ng collaboration si V P Leni at si Mister Robin Padilla, <laughs> hindi!
Karton.
Sana talaga maging successful yan. Kasi para naman yan sa mga kababayan natin.
Ah, yes. Magiging successful yan. Nakaready na yung mga karton. Ano ba? Siya nga ang provider ng karton.
Tapos, tapos sa mga batang helmet, stay happy, stay healthy, stay safe tayo as always. Sabi ko, Mister Boy, yung helmet in the book, keep setting better every day.
Ayaw ba talaga ng karton?
God bless everyone. <laughs> Bye!
Ah, ba? Baka naman gusto niya ng karton.
Ayoko ng karton.
Ni V P Leni. Ni Mayora.
Hindi kailangan ni V P Leni na karton.